Alam mo ba rito sa Japan na kahit isang suntok lang sa awayan, pwede mauwi ng kulungan hanggang fifteen years at may malaking multa pa? Kaya hindi basta-basta nananakit ang mga Hapon. Alam mo kung bakit? Sa kultura ng Japan, napakahalaga ng harmony o yung tinatawag nilang wa. Iwas gulo, iwas kahihiyan. Kapag nakipagsuntukan ka, hindi lang sarili mo ang dinadawit mo, pati na rin ang pamilya at trabaho mo. May malakas ding social pressure at syempre mabilis ang aksyon ng pulis. Kaya mas pinipili ng Hapon ang self-control kaysa bugso ng emosyon. Legally, dalawang level yan. Una, kung assault lang at wala namang malubhang injury, pwede ka ma-penalize up to two years imprisonment o fine hanggang three hundred thousand yen o thirty kalapad. Pero kung may physical injury, mas mabigat. Pwedeng umabot ng fifteen years imprisonment o fine hanggang five hundred thousand yen. Depende sa severity. Bukod pa dito, pwede ka kaagad ma-detain ng mga pulis up to forty-eight hours. At kapag dineclare ng prosecutor, pwede pang mas tumagal habang iniimbestigahan ang kaso. Kahit simpleng away lang, big deal yan dito sa Japan. Hindi lang criminal penalty, may civil damages pa, medical bills, lost income, at consolation money para sa pain at suffering. Kahit simpleng fracture, pwede ka magbayad na up to one million yen. Lesson, huwag makipagsuntukan. Kung may conflict, tumawag ng pulis sa one one zero. Humingi ng witness at i-document ang pangyayari. Lalo na kung foreigner ka, mas komplikado kapag nadawit ka sa kaso. Mas okay ang iwas gulo kaysa kulong. This is AyumiJ, sharing insights and stories. Let's explore more about Japan together.